Hi guys! Tara samahan niyo ako mag-street food ngayon. Dahil bukod sa ang tagal na nung last nakakain ako nito, imagine nakaka 200 pieces sila ng kwek-kwek sa isang araw lang. Dito lang to sa may Herrera Street corner M. Hizon Street, Santa Cruz, Manila. Ito yung pwesto ni Nanay Shirley na malapit lang sa SM San Lazaro. At ang binebenta niya tokwa, kwek-kwek, pati gulaman. Nagulat nga ako at tinanong ko na rin si Nanay kung bakit may bawang tong mantika. Pampadagdag lasa din daw kasi to sa kwek-kwek tsaka sa tokwa na niluluto niya. Imagine sa buong maghapon, nakaka 200 pieces din siya ng kwek-kwek sa isang araw. At 25 sticks naman pagdating sa tokwa. At sabi nung kausap ko na bumibili kay nanay, marami nga daw bumibili dito kay nanay at minsan may pila pa. Kadalasan yung mga napapadaan lang daw dito at yung mga nagtatrabaho sa SM San Lazaro. Mura lang din naman kasi. At bukod doon, masarap na merienda na, nasuportahan pa natin yung paninda ni Nanay Shirley. O diba, win-win situation. Masarap at napakamura na ng kinain mo, nakatulong ka pa sa mga maliliit na nagbe-business. At syempre hindi mawawala yung sausawan na suka, yung matamis, at yung may tamis anghang na sauce din. Kaya naman ano pang inaantay natin guys, huwag na natin patagalan, i-try na natin!
Nakahanap tayo ng random na street food dito sa may Manila. Pritong tokwa. 10 piso lang, 4 na peraso na. Tapos, ang daming cucumber. Pinatoasted ko eh, kasi nasa sa inyo kung gusto nyo ng toasted or medyo malambot. Sama natin ha. Bagong luto kasi kaya mainit. Pero masarap. Masarap ng suka. Sobrang bagay. Actually, try natin ng matamis naman yung sauce niya.
Wala na.
Okay, try naman natin tong may sweet sauce nila.
Bagay?
Masarap din.
Mas bagay.
Baka mas gusto ko yung matamis. Kasi syempre, lagi na lang suka eh. <laughs> Normally kasi pag tokwa, suka na eh, diba? So, something new naman yung matamis. Masarap din. Bite pa tayo ng isa.
Ay.
<laughs> Masarap yung suka. Yun yung nakasanayan natin. Pero kung gusto niyo ng something new, yung matamis yung itry nyo. Ngayon, kuha tayo na. Siyempre, hindi mawawala ang kwek-kwek. 5 peraso, 20 pesos lang. At nakaswerte tayo. Meron pang solid na bawang na pampasarap sa sauce.
Solid na bawang.
Yan. Sabay natin yan. Oh. Yun ang masarap. Yun ang binabayaran doon. Yung medyo napapaso-paso ka pa sa init. <laughs> Ay, masarap eh. Mainit eh, diba? Bagong luto.
Diyan na. Masarap yung matamis na sauce nila. Actually, yung kinuha ko yung medyo maanghang ng konti. Tapos may bawang pa. Naka-bonus.
Puno naman yan, luto yan.
Ito yung gulaman nila. 10 piso lang.
So yun lang guys, sana natakam kayo sa video natin for today at kung nagustuhan nyo, paki-like na lang and don't forget to share this to your friends. Thank you for watching. Bye! Mwah!